magmo mo ayan. Ay, Yung isang kamay niya naiipit, ayaw. Sige, sige, sige lang. Oh, sige. Go, o oh, yan, o oh, yan. Yay! Yay! Oh, balik ulit, balik ulit na ano, kasi yung kamay mo isa. Uh Bawa. Mm. -hmm. Wow, mm -hmm. Yay! Yay! Magapang na. Magapang na kulang yan. Oh. Ah, Uy, uh, na! Magapang na. Wala ka pang tilimad, uh, anak. You're so hot! <laughs> Uy! You're so hot. Balik, balik, balik. Hot, hot. <laughs> You're so hot. Atin <laughs> yung Oh, balik oh, na, balik na. Balik, balik, balik. Balik, balik, balik. Bak, badu, badu. Tulog na. na. Tulog na tayo, tulog na tayo. Oh, tulog na, tulog na kami. Ba't mo nga naman siya binalik? Kasi nakaganoon. Babay na, na Bucha. Babay bye na. bye, Babay bye na bye. bye bye, Tita, bye-bye. Tingin ka, ka Tita. Bye bye. Ay, na, Tita, bye-bye. Kuwta man na. Takot anak pa si Tat. Iya. <laughs> <laughs> yeah. Anak 'yung natatakot naman ako sa kamay mo. Uh. Anak. Mukha po si Tita na yan eh. Ha? Eh, Ate, nagulat Kaya, na Oo, nagulat kami bigyan ni Jingjing. Nagulat na siya. Huwawa naman yung ilong. Tay. Pangit na. Oh? Bye-bye. Kama -bye. na, ha?